Kung sino-sino mga sikat na mga universidad dito nagtitraining. Kahit mga iba't ibang lahi nandito eh. What's up mga master? Dito ako ngayon sa ano, sa area ko, sa area ng aking trabaho. Ala kasi galing kasi ako sa opisina, nagpa-clearance na kasi ako. Itong field na to, hindi ko alam kung kailan ulit ako makatungtong dito sa area na to kasi clear na ang ano ko, clearance ko eh. Bali, nag-resign na kasi ako gawa ng pabalik na ako ng probinsya, uwi na ako Mindanao. Mamimiss, mamimiss kong area na to kasi araw-araw ko tong pinapasukan tapos yun. <laughs> Siyempre, iba na yung sa probinsya. Di ko alam kung kailan ulit ako makabalik ng Manila. Pati nga, hindi ako nahirapan na magpa-clearance eh kasi mababait naman yung mga mga boss ko.
Paano masabi?
Dito naman yung ano, yung swimming pool na ginawa namin. Tutur ko kayo. Last day ko na kasi dito rito, hindi ko na alam kung kailan ulit ako makapasok kaya medyo nalulungkot na masaya na mamimiss ko yung area. Pero kailangan talaga na magsakripisyo muna. Eh, hindi naman kasi habang buhay eh. Dito tayo sa isang area natin.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Ito yung ginawa namin, mga kamaster, oh. Yan ang swimming pool, oh. Ayan. Yan ang training pool. Itong dito ginanap yung ano, SEA Games. Yan mga master. Yan. Maganda rito, nakakamiss tong area na to. Ito mga master, oh. Yan, ito, swimming pool. Ito yung ginawa namin. Ganda. Sawa na ako sa ligo rito. <laughs> Ayun, oh. Ayun, oh. Lawak niya, no.
Oh my God! Wow!
Dito, daming nagja-jogging dito mga master. Daming mga magandang dilag dito na nagja-jogging. Kapag kayo mga estudyante, pag uh, nangaliligo dito, yung may mga mga atleta dito nag, nag ano, training. Ito, malawak to. Nasa one hundred meter nga yata yung dulo. Ayan. Ayun oh, lawak. Daming mga dito, mga dayuhan, mga Amerikano. Ito yung ano, scoreboard. Yan. Yan mga master. Ganda dito eh, oh, ta. Eh, mula nung lockdown, wala pang naliligo hanggang ngayon. Ano yung pump room, ayun. Doon, nandun yung mga motor. Dami mga motor dyan. Mga D-size. D-size na motor kasi kami ang gumawa niyan eh, sa loob. Yan, di ba? Ayan, di ba mga master? Init. Wala, wala yung mga ano dito, wala pa yung ano kasi break time nila.
Shh! Sabi mo, tulog na ako.
Eh, nagkataon kasi tanghali na. Eh, nagpa- nagpa- nagpa-clearance kasi ako sa boss namin. Nagkataon na pagdating ko tanghali, nandun din. Kaya, hindi naman ako pinahirapan sa pagpapa-clearance ko. Pinirmahan din naman kaagad kasi wala naman silang ano sa akin. Eh. Wala naman akong atraso sa opisina.
Wala akong ginagawang masama!
<laughs> Ayan, di ba? Maganda. Mga ano, ito. Hindi ko alam kung kailan ulit ako makakakuha ng ganito kasi minsan, ano, mahirap kasi talaga ma maka-area ka sa swimming pool. Kapag ka, ano ka, karamihan kasi sa mga gumagawa nito, mga tubero, sa building karamihan gumagawa.
Paano masabi?
Kaya, hindi ko alam kung kailan ulit ako makakagawa ng ganito. Kapag sakaling may magpapagawa ng swimming pool. Pero ma pero masaya ako na nakapag-connect ako ng ganito, gawa ng experience ko na rin yun. Eh, kasi ang plano ko, uwi na ako ng Mindanao.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Magpapakabukid na ako. Yan. Magagamit ko pa rin naman yan balang araw. Lawak yan. Dami ko pagka may okasyon na rito, pagbalik balik operation na. Ang dami ng mga ano rito, mga master. Kung sino-sino mga sikat na mga universidad dito nagti-training. Kahit mga iba't ibang lahi nandito dito eh. Kasi lawak kasi dito, laki. Hindi lang to. Bali meron pa kaming ginawa doon sa loob, dalawang swimming pool. Ito dalawa. Tapos marami kami ginawang swimming pool mga master.
Stop, stop, stop!
Yan, ganda niyan. Ano, oh. Ngayon walang katao-tao kasi limitado pa yung pagpasok.